14 November, 8:30 a.m. ngayon. Ayan. Year 2025.
Silip. Sisilip sa aming palaisdaan. Sa aming pispan at saka Labang Beach. O, yan. O, ang dami kaming na ano, ang dami silang nakuhang kawayan, oh. Ayan. Yun yung aking kulungan ng manok. Yun, labas na yung pinto, oh. Ayun. Kita na yung pinto. Pwede nang pumunta riyan. Mga ano na yan, mga hanggang baywang na yan. <clears throat> Oh, yan oh. Yan yung aming kalagayan dito. Ito, inabot ng tubig yan, yung kulungan ng baboy na yan. Pero ano, hindi naman kataasan. Basta mga isang dangkal yata. Kasi naglalakad pa yung baboy dyan eh. Medyo mataas yan eh. Oh. Tapos nung padalawang araw na tapos na ano yung pag-akyat ng tubig, inilipat na nila dyan. Oh. Madami akong re-repairin dito ngayon. Sa aking libangan. Yan, dagdag libangan. Pwede nang pumunta riyan. Hindi na ako lulubog dyan. Problema, hindi ko naman maiwanan si mother. At wala siyang kasama ron eh. Ayun oh, labas na yung bahay doon oh. Oh, yun. Yun, bahay yan eh, yan oh. Oh. Kita na, dati hindi makita yan. Kawawa. Yan, mga kawayan oh, nasagip nila yan. Kasi kawayan ang marami dito eh. Yun yung saging na yun, saging yan. Akong kukuha niyan, chachap-chapin ko para sa manok. Ayan.
Kasi yung kabila niyang bahay na yan, yan bahay na yan, hindi yan pa yung ano eh, yung kulungan ng baboy. Hindi ko alam kung naandun pa yung drum. Pwede na, kung may kasama lang si mother dun sa bahay, pwede na akong pumunta ron eh. Hindi na ako lulubog dyan. Wala si ano eh, wala yung lalaki namin. Sa kanyang nobya. Eh, bali pang ano na ngayon, pang ilang araw na ngayon. Panlima na. Panlimang araw na ngayon. Yan ang sitwasyon dito. Oh. Ayan oh. Kitang-kita yung kanang ano ng baha. Ayun oh, maputi. Yung damo, ayan oh, medyo maputi. Yung itaas green. Ibig sabihin yung green hindi pa inabot ng tubig. Oh, ayan oh. Yan. Yan ang aming fish pond sa ngayon. At saka Labang Beach. Tawag namin Labang Beach eh. Okay. Yun nga eh, yung bahay ng kalapati. Yun oh, bahay ng kalapati yan eh. Niangat na dyan. Ayan. Basta kung inabot pa yan, ito. Ito yung signal ko yan. Kung naka isang metro pa yan, eh, abot na doon sa bahay. O kahit mga ano, mga 90, 80 ang taas ng tubig, abot na sa bahay yan. Kawawa. Yun yung Sunrise Hotel, you know. Sunrise Hotel yan. Dito yan sa compound. Ah, uwi na, uwi na.
Ayan. Kumuha ko ng pang-ulam, oh. Ayan, oh. Yun, doon ko kinuha. Yun, doon ko kinuha. Yan yung aming palaisdaan. Oh. Tapos ngayon, medyo umuulan na yata uli. Mukhang mayroon na naman bagyo. Kawawa na kami. Yan ang aming sitwasyon dito. May tubig pa rin dito sa amin, tubig baha. Kaya sinasabi ko na palaisdaan. Pero yan tubig baha, hindi yan ano. Yung akin ni ano lang, pampalubag loob lang, palaisdaan. Ayan o. Ngayon ay November 15. Pwede nang pumunta ron sa kabila, doon sa kulungan ng baboy doon sa kabila ron. Yun nga lang, siguro mga hanggang dibdib yan, hanggang liig pa ang tubig. Kasi yung resort dito, nung kalakasan ng bagyo, binuksan ng basura yung gate. Sa dami ng basura, nabuksan yung gate. Eh ngayon ay nakasarado na yung gate ng resort. Ibig sabihin kahapon siguro merong nagpunta riyan, sinarado. Ayan, umuulan na naman eh. Oh, umuulan na naman, madadagdagan na naman ng tubig tong aming palaisdaan. Walang pag-asang sumikat ang araw ngayon. Kaya ito na muna ang lilibangin ko. Pang-ulam, puso ng saging. Oh. Puso ng saging ang pang-ulam ngayon namin. Oh, ayan oh. Flower banana.
Si
Namin oh. Upo. Kalabasa. Gagawin batchoy. Gagawin batcho. Batcho ang tawag dito eh. Tagalog eh, batchoy.
Para maiba-iba naman. Iba naman ang panlasa. Kayo, anong mga putahe nyo ngayon dyan? Puso ng saging. Meron pang puso ng saging dito. Kinuha ko kanina doon sa ano. Ano. Oh, sa labang. Doon sa ibaba. Sa gilid ng aming fish pond. Tubig baha. Oh, sunod dito. Mamaya na hiwain. Mag ano muna ng ano. Mag preparasyon muna. Ito naman yung bulaklak ng saging. Ito yung tawag namin dito. Palito. Ayan, palito. Mag-alis ng palito ng puso ng saging. Ayaw nila nun. Kung akong kakain ito, kasama na ito. Eh sila, inaalis pa. Kaya sundin ang hilig. Banana blossom. Sabi nga nila, banana blossom. Halo ito, you know. Yung ano, yung tawag dito, yung hipon dry, tuyo. Hipong tuyo. Walang pambili ng sariwa, mahal yung sariwa, kaya tuyo na lang. O, alis to dabi to, nilalubet pa tuwangin. Ma, nalubet bitungin da manong ansis. Alis to da ng ala.
Bayaw ko pumunta ng ano eh. Yung sa, ang tawag doon, sa Silangan o Hiraya ang tawag. Silangan, Hiraya. O Silangan, Hiraya dito, Hiraya. Kumuha sila ng basikol, kuhol. Eh, ang kinuha nila ay maliliit. Nasama ko kanina, eh, hindi pa nakain yung mga hayop. Papakain ako ng hayop kanina nung nagyaya silang kumuha ng basikol. Kumakain ba kayo ng basikol? Lalo ngayon, tagulan, tagbaha, maraming basikol. Pero dito sa ano namin, yung labang dyan, yung bina, wala pang basikol. Kasi kapapasok pa lang ng ano, ng tubig. Pag nakadalawang linggo na, yan, may lasa diyang kangkong yan. Kangkong na kangkong. Kangkong din. Pakain ang puma, tuyo wala na, pa rin yung pati sola. 5, 1, 1, 2, 4, 5. 6 na eh. 6 days lang pumasok yung tubig. Siguro yan, mga next week may lalabas yung mga asola at saka kangkong. Wala, hanggang ngayon na eh, may tubig pa eh. 5 days na. Buhat nung pumasok yung tubig. Kaya hindi ako makapunta ron sa ano, taniman. Makakapunta naman pero siguradong basa. Magbabasa ka. Kasi nakita ko meron pumunta ron eh, yung pamangkin kong isa. Hanggang dibdib yung tubig, kumuha ng papaya. Kasi yung papaya wala na, bumababa na yung ano, yung dahon niya. Hindi kasi yun na nabubulok na yung ugat. Ah! Yan na, ang basikol.
Ha? O, ayan oh. Basikol oh. Nagbigay sila oh, ayan oh. Oh, maliliit. Eh kung akong kakain, gusto ko yung malalaki, ganun oh. Yan oh. Oh, basikol. Kasi nga kanina, nakwento ko kanina lang. Eh, niyayaya ako kukuha ng nga itong kul at saka kangkong kasi yung kangkong pinakakain sa baboy. At may tagal, may sunod. Problema, eh, nakain yung ako kayo na lang. At saka nakundar na ano na feeds pakain sa manok. Ito, sila, mahigit 1 kilo. Oh. Binigyan na nila kami, mga higit 1 kilo. Siguro madami silang nakuha. Mahigit 1 kilo to, baka may 1 kilo at kalahati ito. Ang gagawin dito, paanohin muna yung patataihin.
Ay, patakpan ba yan tama?
Ha?
Makakalay din ng takpan mo. Eh, pakawitan mo, labit ang kido.
Yan lo, pwede ba pakawitan niya? Oh?
Ano kaya kami ang asis?
Tapos, tuyawin!
Hmm?
Tuyawin!
Ama, ilan lang kayo kakain? Aalis pa ako. Yan na lang.
Imari ka mo, no? Ikaw, ikwa, ikulit, umang tiyaw. Kakain ikulit tiyaw, eh.
Makakaya. <laughs> Yan yung kiramdaman ko. Ba't pa kami tuldulo niya kami? Ba't ko no?
May dani manong assist, di ala ka mo. Oh, yan, basikul, oh, basikul. Kuhol! Yun, kuhol. Dito ang tawag basikul. Oh. Basikul yan, basikul. Oh. Pero unahan muna itong batyo. Itong batyo. Meron kaming papaya. Ito nga, kinuha ko doon sa ano, sa ibaba kasi inaabot ng tubig. Wala pa ng tubig yun, pero kumuha na ako. Ayun, nangyari ngayon, yung dahon nakababa na. Meron puso ng saging.
Papa, kuha mo lahat yung manok mo doon.
Oh. Oh. Merong dalawang nakawala. Andyan. Ah, tatlo. Yung manok. Tatlo, hindi na ano. Yung dalawa nakikita ko dyan, pero yung isa hindi na bumabalik. Ewan kung saan napunta na yung manok na yun. Ma, ito puto bahat pa rin pwede ikaw. Ha? Ma? Kasi dalawa lang yung gagamitin sa batyo eh. Ito yung kalubasa lang yata at saka itong kandoli.